Good morning, guys. Titingnan ko po yung kabuti kung may mga tumubo na po. Meron po akong tanda ditong ano, parte ng lugar na tinutubuan po ng kabuti. Yung kinakain na kabuti po, hindi po yung nakakalason. Po siya banda, guys. Tingnan po natin. Yung ano po, tinutubuan niya po ay yung bahay ng ano, yung nuno. Tawag nito, yung, ayan guys. Dito po sila natubo yung mga kabuti. Yan na parang bundok-bundok na yan, oh. Wala pang tubo yung kabuti. Ito guys, oh. Ito, kinakain din tong kabuti na to. Ito, oh. Maliit na kabuti. Hindi yan nakakalason. Yan, oh. Yan, marami sila. Pero yung malaking kabuti dito, wala pa. Dito sa banda na tubo, guys. Marami yan. Pang-ulam na namin yan. Nakakatipid po kami pag may kabuting natubo. Ganitong months po sila natubo, kaso medyo late na. Wala pa. Sige guys, see you. See you next video.